Ito ang Bagyong CORINA, mga kapanalig. Ipinasya nating umikot upang makita natin ang kalagayan dito sa ating bayan, mga kapanalig. Bumili rin nga pala tayo ng tinapay para ipamahagi dun sa mga kasamahan natin na nasalanta ng bagyo. At ang una kong sinilip, itong ginagawang tulay dito sa Catandala Bridge. Sakay ng ating motor ay ating binaba at pinuntahan kung ano na ba talaga ang kalagayan ng Catandala Bridge. Kaya tara mga kapanalig, samahan niyo ako na libutin natin ang bayan namin ngayong Bagyong CORINA. Ito ang sitwasyon ng Catandala Bridge nang puntahan natin ito kahapon. Makikita mong napakalakas pa rin ang agos ng tubig dito. Kaya nilakad natin papunta hanggang doon sa may tubig at para makita natin kung ano ba talaga ang naging kalagayan ng Catandala Bridge.
Grabe, lakas. Hanggang saan ang tubig niya, brother, kahapon? Hanggang saan ang tubig? Dito. Ah, abot doon. Taas pala, lumubog pala yung kanila, no? Lumubog. Wala naman nasira equipment kayo. Ay, tumagilid, no? Oo nga, no? Ayan. Mataas yung tubig. Hanggang doon. Kita nyo yun. Tumaas. So, yan. Yun yung ginagawa. Ayan. Pero yung ginagamit nila na pangtaas, ayan, oh, tumagilid. Tumagilid, guys, oh. Grabe. Ayun. Malakas pa rin yung pagragasa ng tubig dito. Pero look at that. Nasira yung crane, no? Nako. Makakaantala yan sa paggagawa. Medyo tumaas pala yung tubig. Umabot doon. Abot doon. Ayan. Kita nyo yan. Grabe yung tinaas. Tumagilid yung panglifter nila, oh. Tagilid, guys, oh. Medyo mataas pa yung tubig dito. Mataas pa. At maambon pa rin. Ayan. Maambon na konti. Ito.
Ayan, oh. Medyo mataas pa yung tubig. Not passable po siya, pero yan, makita niyo yung naging damage ng bagyo. Taas pa yung tubig, oh. Hindi ka makakatawid. Lakas, oh. Grabe, grabe, lakas, oh. Ayan guys, oh. Yung ragasa ng tubig. Wow! Ayan, oh. Grabe.
Sa puntong ito ay dumaan ulit tayo sa nakita nating panaderya para bumili uli ng tinapay na ibibigay natin sa tao kasi medyo naubusan na tayo at kailangan natin mag-refill. At dito nga ay nagsimula na uling lumakas ang ulan. Pero hindi naging hadlang ito para tumigil tayo sa ginagawa natin mga kapanalig. Dala ang ating motor at ang lakas ng loob upang makita natin at masilayan ang mga tao na nasalanta ng bagyo kung ano bang kalagayan talaga ng ating bayan. Ay binagtas natin ang maputik at mga liblib na lugar dito sa atin. Patuloy nga pala ang paglakas ng buhos ng ulan. Medyo nahihirapan tayong magpatakbo ng ating motor. Iisip rin natin ang kaligtasan natin na hindi tayo magkaroon ng aberya sa ating dinaraanan. Patuloy nating binagtas ang mga lugar dito na medyo delikado at medyo malayo sa bayan. Pero ayos naman ang ating nasaksihan. Hindi na masyadong apektado ang aming bayan. Lumakas lang talaga ang ulan, insanhi ng mga pagbaha. At dito nga ay aking pinasyang puntahan yung aking isang kaibigan na matagal ko na rin hindi nakikita, kaya aking pinasyahan na puntahan. Paabutan na rin natin ng konting tulong kahit hindi naman niya kailangan. Sa ganun ay mabisita na rin natin ang kanilang kalagayan. Dito nga ay ating pinuntahan, dala-dala ang ating kaunting tulong na maipahatid sa kanila upang sa ganun ay atin na rin mabisita. Kaya nakakatuwa mga kapanalig na sa ganitong pagkakataon ay napuntahan natin yung ating mga kaibigan. At sa puntong ito ay medyo tumila na. Patuloy tayong bumagtas sa mga lugar na ito upang ikutin natin yung kabilang mga barangay naman.
Ngayon sa Barangay Sabang at alam niyo kung sino nakilala na abutan ko dito. Si Konsehala, si Konsehal, si Konsehal, si Konsehal. Katuwa akong isipin na may panahon ng kalamidad, ng bagyo, eh, <laughs> ang nasa isip ng mga nanunungkulan dito. Lalatin ko lang yung Barangay Sabang, eh yung kaligtasan ng bawat mamamayan na nandito. Kasi sama-sama ho sila, nagmi-meeting sila for quick response doon sa mga sakuna na darating. So sana lahat po ng barangay, encourage natin. Kung gusto po ninyo, gagayahin nyo po, gawin nyo modern kasi bihira na ho kayo makikita ng ganito na sama-sama sila at iniisip nila yung kapakanan ng mga taga-barangay. So, salute po ako dito kay Kap at sa lahat po ng mga konsehales o konsehala ng Barangay Sabang. Maraming salamat po sa inyo. Keep safe everyone. Kita-kits po ulit tayo sa mga susunod na ikot.
Dito nga ay pinasya natin puntahan uli ang isang barangay dito upang malaman din kung ano ba talaga ang sitwasyon sa kanilang barangay. Patuloy tayo sa pagmumotor. Sa puntong ito ay medyo mahina na o wala na rin tayong nakikitang bumabagsak na ulan. Sa kagustuhan nating makita kung anong kalagayan ng ating bayan, ay patuloy pa rin tayong umikot upang makita natin yung ibang mga lugar dito. Sa puntong ito ay nakasalubong natin ang isang konsehal ng barangay. Pupunta siya sa duty sa barangay hall. Kaya inabutan na rin natin ng dala natin tinapay. I salute you, konsehal, sa pagbabantay mo sa ating mga kababayan. Tapos na ito, patungo talaga tayo sa kanyang lugar. Ipinagpatuloy natin ang ating paglalakbay. Halos ay naikot na natin ang ating bayan. Medyo pahapon na rin at nakakapagod talaga. Pero di naman nakakapagod na tumulong kung kinakailangan. Nakaagaan nga ng loob mga kapanalig kapag kaganito. Kung ano mang meron ka ay nai-share mo sa iba. Kaya sa inyo mga kapanalig, maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe kay Kapanalig Motorider, eh baka naman pwedeng makahingi ng isang pindot ng subscribe button upang sa ganon ay mapanood mo ang mga susunod nating mga vlog dito sa YouTube at sa Facebook at sa TikTok. Maraming salamat!